Alam nyo ba?
Alam nyo ba na sa buong mundo, mayroong 195 mga bansa na gumagamit ng coins o barya bilang pera? Isa na nga rito ang Pilipinas. Bago pa man dumating ang mga Kastila sa bansa, gumagamit na ang mga sinaunang Pilipino ng pera gamit ang philositos o butil ng ginto para sa pakikipagkalakal. Sa pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas, dala na nila ang mga baryang pera na sa kanilang wika ay tinatawag na peso o ang ibig sabihin ay bigat. Sa mga sumunod na pagsakop ng ibang mga lahi sa bansa, mga ginto at iba pang mamahaling materyales ang ginagamit na pambayad. Pero nagsimula lamang magkaroon ng sariling pera ang Pilipinas nang ipinasa ng Kongreso ng Estados Unidos noong May 2, 1902 ang paggamit ng coinage system bilang pera ng Pilipinas na tinawag na pesos. Noong panahong iyon, ang isang dolyar ng Amerika katumbas ng 50 sentimo ng Pilipinas. Ang mga disenyo ng mga unang barya ng Pilipinas ay likha ni Melesio Figueroa. Taong 1903, naglabas ang Estados Unidos ng mga barya para sa Pilipinas na aabot sa katumbas ng higit 17 milyong dolyar. Gumamit pa rin naman ng papel na pera ang mga Pilipino na inilabas rin ng Washington. Sa paglipas ng panahon, dahil sa kakulangan ng baryang nanggagaling sa Estados Unidos, lumikha ang isang Igorot sa Mankayan ng mga kopya ng mga ito gawa sa tanso. Tinawag nila itong siping. Unti-unti, pinayagan na rin ang paggamit nito sa bansa. Taong 2018, inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang new generation ng barya na papalit sa mga baryang inilabas taong 1995. Kabilang dito ang 20 pesos na barya. Ngayon, alam mo na!